Ano?
Sa yung 2024, basta yung 2025 bigay mo sa amin ah. Huwag kang ano ah. Huwag kang sugapa ah.
Tol, may bago ngayon, bago nga kanta.
Ay. Oo, meron. Kasi gusto ko music video. Bago maglabas. Tsaka wala akong time sa rap, gagi.
Music video?
Busy tayo sa vlog eh.
Kaya nga eh. Saka ano rin eh, ang pangit mo rin mag-rap eh.
Okay lang yan, focus na tayo sa vlog. Eh, si, ano eh, si Alvin.
<laughs>
Busy rin.
Teka, Berto, ang
Ay!
Ay.
Uncle Pakit.
<clears throat>
Ano masasabi niyo sa ano, sa mga umaangkin sa 2024?
Sa? <laughs> Sa ano no? Sa... Ayaw...
Ay, yung nagsasabi ng akin ng 20, akin ng taon na to, akin ng 2024.
Oh, lagi na ba? Naalala ko rin yun eh. Nabasa ko rin yun. Akin yung 20.
Parang mga gagong po dyan.
Parang narinig ko na yun last year.
Oo.
Sa kanila to yung 2023.
Tapos meron pa nga, ngayong 2024, magbabago na ako.
Anyari? <laughs>
Papunta na sa ano, 2025 na, ganun pa rin yung ano, ganun pa rin yung estado niya, di ba?
Hindi. Kaya nga, hindi. Yung tanong ni Jem, ano, kung masasabi na natin sa umaangkin ng 2024.
Ah. 2024. 2024.
Ang masasabi ko sa inyo, sa mga nagsasabi na sa inyo na yung 2024, wow, ang galing ah! <laughs> Wow! Paano yun? Paano yung birthday namin? Paano yung birthday ng kapitbahay nyo? Sa inyo na, huwag nyo naman angkinin.
Oy. <laughs> Oy, huwag niyo nga angkinin yung 2024, hindi sa inyo yan.
<laughs>
Paano naman kami? Ano, sa inyo lang?
O, diba?
Ano, iiwan nyo kami sa 2023? Maya naman kayo. Huwag yung ano, huwag yung angkin-angkin.
Paano naman yung ano?
Di ba?
Oh, paano naman yung ano, yung pagkamatay ng ano, ng lolo mo.
Oo.
Tapos aangkinin mo lang, mumultihin ka ng lolo mo.
Oo nga. <laughs>
<laughs> Diba? Sasabihin na sa kanila daw yung 2024. Sa inyo.
Tsaka meron pa eh, meron pa pre, may nagpo-post pa nga ng ano eh.
Oo.
Ngayong 2024 magbabago na ako.
Oo.
Pudyat na yan.
Nangyari.
Matatapos na naman yung taon, ganun pa rin yung ano niya. Ganun pa rin yung estado ng pamumuhay niya.
Oo. Dahil yung ano.
Kaya sabi ko sa inyo guys, huwag kayong magsasalita ng tapos.
Oo.
Okay? Pag may mga plano kayo sa buhay, hindi nyo naman kailangan i-post sa social media eh.
Oo mismo.
Di ba?
Dami ng ano eh.
Kasi ano eh, madidismaya lang yung mga makakabasa eh.
Kaya nga eh.
Halimbawa, ngayong ano na to, ngayong taon na to, kailangan mabili ko yung gusto ko. Tapos yung ending, di mo naman mabibili yung gusto mo, di ba?
Oo, tama.
Eh din, nakakahiya ka lang sa tao. Dapat hindi ganun.
Kawawa naman kami. Wala na kaming birthday na ito.
Oo. Sa inyo yung 2024, okay.
Ilang...
Sa inyo, sa inyo na. Sa amin naman yung ano, yung 2024.
Oo. <laughs> Wala, parehas lang yun.
<laughs>
Baliw. Sa iyo, 2024. Dami na sabi rapper niyan, pre, no?
Oo, sa kanila ng 2024.
Sa kanila na yung 2024. Si ano, si Jonah rin, si Contel.
Oo.
Si ano, yung dinistract ko.
Akin daw yung 2024.
<laughs> Si Jonah Lambrusco. Hindi, sa kanila 2023 daw.
Tignan mo si Pacboy ng ano, ng Kabugok, di ba?
<laughs>
Ayun talaga sa kanya yung 2024, iyak siya eh. <laughs>
Sa inyo na, ano?
Iniwan siya ni ano eh, ni Jerry White eh.
Oh, ni Cherry White. Yung palit ka, ay, Boy Tapang.
Hindi, ganito kasi yung Pacboy. Kami, fans mo kami.
Ah.
Lagi kami nakikinig sa'yo.
Oo, nanonood din kami sa'yo.
Eh, sa amin lang, bilang fans, advice namin sa'yo.
How sabi?
Ganun talaga.
Na?
Dumadaan talaga sa buhay ng isang pangit yan.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Hindi, ganun talaga, ganun.
Ay, so gagi, pangit na buti.
Ganun talaga, ganun talaga. Pero kung ano, kung hahabulin mo pa yung taong ayaw naman sa'yo, kung pipilitin niya yung sarili niya sa'yo, hindi rin siya magiging masaya.
Hindi, malay mo, content lang, no?
Hindi.
<clears throat> Kaya nga eh.
Sila lang magmumukhang tanga nun. Di ba?
<clears throat> Yun, sa mga
Hindi, pwede naman maging content yun para pag-usapan sila ng tao.
Oo.
Di ba? Pero yun, strategy.
Yan, sa...
Strategy lang.
Oo, strategy, ganun.
Pero yung mga nagsasabi ng 2024, huwag kayong mga ano, huwag kayong mga assuming dyan.
Sa inyo. <laughs> Assuming talaga, ano?
Baka malay mo, 2024 yung last year nyo. Pero wag naman sana, no?
Okay.
Pero pangit yun, yung sasabihin nyo na yung 2024 is sa inyo, taon nyo.
Tapos yung nag-post nun, pre, ano pala, no?
Hindi, hindi ganun.
Palamunin pala sa bahay nila, no?
Oo.
<laughs> Ano, pre? Sa iyo 2024, tapos palamunin ka pala, no?
Oo.
Paano yung pagkakaliba, tinanong ka ng ano, ng kakilala mo, bakit sa'yo yung 2024? May trabaho ka ba? Wala, wala.
Siya ba yun?
Sino yan? Oh, gagi yan, no?
Tangina mo, ikaw yan?
Sige, pre! Sa'yo na yung 2024, lakas ng Amazon! <laughs>
2024 sa'yo? <laughs>
No, bakit pa, eh, no?
Oh, back to you. <laughs>
<laughs> Hindi, wag, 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 wag. Kasi ano, baka mamaya, anuhin tayo yan eh.
Hindi, joke lang, joke lang.
Baka mamaya, yumaman yan, kakasuhan tayo kasi sa kanya yung 2024, di ba?
Oo. Oo.
Sige, sa amin na lang ano.
Sige, sige na, sa'yo na yung 2024. Basta yung 2025, bigay mo sa amin, ah. Huwag kang, ano, ah. Huwag kang sugapa, ah.
Gar, magbe-birthday pa kami, Gar! Huwag kang sugaba, Gar!
Oh, sige na, sige na, sa'yo na yung 2024. Lumayas ka na rito.
<laughs> Ayos, sir.